Narawagan ang United Filipino Consumers and Commuters o UFCC kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na maglunsad na masusing investigasyon sa umunoy korupsyon kaugnay ng Kaliwa Dam Project. Kinundinaan ng UFCC ang dagdag singil ng MWSS para sa naturang proyekto kahit hindi pa naman ito napapakinabangan ng water consumers. Inihiyag ng grupo na nag-issue na ng notices of disallowance ang Commission on Audit kaugnay ng 1.8 billion pesos na advance payments at 309.84 million pesos para sa standby costs na ibinayad ng MWSS sa China Energy Engineering Corporation, ang kontraktor ng Kaliwa Dam Project. Sa liham na ipinadala sa palasyo Hinikayat ng UFCC si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na kumilos at labanan ang korupsyon na pumipigil sa gobyerno na masolusyonan ang water crisis sa bansa. Para po dito sa kaliwadang uh, ang aking panawagan sa Pangulo ay take charge dito sa project na ito, complete audit, uh, kasama siyempre yung COA. Pangalawa, at uh, tanggalin yung mga uh, opisyalis na may kagagawan at simuno ng uh, particular na proyekto na ito.